Hello guys! Ayan, mayroon po tayong bagong video ngayon. Ito po yung aking mga Episcia Cupreata. Ito po. Ayan, marami po ito sila ngayong ano, uh, naging baby, kaya lang tawag dito. Yung iba nalusaw or namatay. Kagaya nito. Ito, nakita nyo to, ito. Talaga nalusaw siya guys kasi hindi ko alam na hindi pala to pwede siya sa direct sunlight. Kasi sa umaga, doon sa may bintana na kinalalagyan nila, <clears throat> ano, natatamaan sila doon ng uh, araw. Ito, ito isang to, hindi to masyadong natatamaan ng araw doon. Kaya ito, tingnan nyo, sobrang laki. Kaya napansin ko, sabi ko, bakit ito malalaki, oh? Bakit ito, itong ito, ito sila ay magkakapareho lang naman sila. Ayan, oh. Maliliit pero may mga bulaklak. Kaya lang meron siyang ganito. Uh, tuyo yung kanilang dahon pero ano naman sila guys, oh, uh, mga tubig naman sila, oh. Hindi ko sila napapabayaan sa pagdilig. Ngayon, yun pala ang diferensya nun, yung nasobra sila ng dilig. Ayan, kaya pala, oh, tinan nyo, basang-basa pa. Oh, nasobrahan pala sila ng dilig, kaya pala sila naging ganyan. Ngayon, ito pala, kailangan lang pala nila ng, uh, siguro, hindi na natin lalagyan ng uh, araw kung kailan. Basta't makita lang natin na medyo, ano sila, uh, dry na yung kanilang lupa, pwede na natin silang anuhin, uh, diligan. At uh, ang isa pa, pangalawang mali natin ay yung kanilang drainage. Uh, drainage, yung kanilang potting mix. Yan, yung potting mix po nila, ayun, kailangan po ng uh, coco peat. At saka, well drained po kasi yung coco peat at saka nagbibigay ng moisture. Kapag uh, basa siya bago ilagay, eh, nagbibigay siya ng moisture. At pagkatapos, lagay natin ng rice hull. At saka, kung meron po tayong pumice, kasi mahilig po ito sila sa mga bato. Mga bato-bato, dapat lagyan natin yung ating mga potting mix. Ayan, eh, mag, mag ano, sisimula na po ako. Hindi ko na sila ilalagay ngayon sa may bintana banda. Ayan, dun ko na lang sila ilagay sa pinanggalingan nitong aking mga, uh, yang, um, pinanggalingan ng aking mga money plant. Sila naman ang ililipat ko dun sa hang, na nakahang. Ayan, start na po tayo. Ayan, ito guys yung gagamitin natin, uh, mga pumice. Ayan, at saka itong coco peat. Ito, pero ito, tatanggalin natin ng paunti-unti tapos bababad natin sa tubig. Ayan, ito guys, itong ating coco hash. Pwede po natin yan siyang uh, liit-liitin para yan ang ilalagay natin sa ilalim ng pot. Ito, binasa ko na lang kasi nga matigas. Kaya natin siya ibabad.
Ayan, inalis ko lang to ng ganito. Ayan. Kasi ito yung papailalim natin dyan. Ayan. Alam niyo, pwede po itong yung gawin nating coco, coco peat. Uh, iisa-isahin lang natin ng ganito ito. Pwede na po yun. Yung kanyang ito, ito mga, yan, pwede na po yan. Yan. Alam niyo, naririnig niyo yung whistle. Ibon po yun. <laughs> Ayan, lagay lang natin yan siya mamaya sa bandang baba ng ating pots. Ayan, ito guys, gumawa ako ng sarili kong coco, coco chips. <laughs> Ayan, libre naman kasi, ayan, kailangan po natin siya ibabad sa tubig bago natin siya ilagay. Ito yung aking mga pumis. Ayan, bato-bato. Ayan, ito rin yung ating gagamiting rice hull. Ayan. Ayan, maglalagay din ako ng soil mix. Ayan, konti lang para ano lang din. Binibili ko pa yung ano, soil mix eh. Kasi iba naman yung soil talaga na ano, mas maganda yung ganito. Ayan guys, pwede natin siya paghalu-haluin. Ito yung ating soil mix. At ito yung ating rice hull at itong pumis. Ayan, pwede na po natin silang halu-haluin. Kasi po itong mga episcia, gusto rin nila yung ano, yung well drain at saka yung may mga bato-bato ng konti. Napansin nyo ba na minsan may mga makita tayong mga episcia sa mga bato-bato, sa gubat? Ayan, nakadikit lang sila sa puno. Minsan nakadikit sila sa ground pero may mga bato. Ayan, yun po yung kanilang um, kinaka, ano yun, kinaka, <laughs> kinakabuhay o ano ba. Ganun po yung kanilang ugali o ano ba. Ayan. Ito guys, dinagdagan ko kasi parang hindi kasya yung kanina. Ayan, halo-halo lang. Ito guys, simulan natin. Maglagay tayo ng uh, coco chips. At ayan, mga ganyan para medyo ano naman yung kanyang butas. Tsaka yung kanyang moisture. Ayan. Ayan, lagyan natin ng ating na-mix na soil. Ito guys, unahin natin to. Unahin natin siya i-repot. Ayan. Ayun. Ayan, lipat ko ng diretso na dito kasi maganda naman yung kanyang tubo doon. Magkatabi lang din sila. Hindi ko na sila ano, hindi ko na pinutol.
Ayan, hindi ko na sila pinutol guys. Ganyan na yan. Ayan. Ayan, dagdagan lang natin ang nandito. Tingnan nyo oh. Nag-dry sila. Putulan lang natin yan dyan. Saan yung gunting? Ito guys, alisin lang natin mga dahon na ano, natuyo. Kasi ito talaga na-dry talaga sila dun sa may bintana. Na-dry sila dun kasi hindi ko napansin na tinatamaan pala sila ng mainit na araw dun. Tsaka isa pa yung pagiging ano, uh, hindi well drain yung kanyang lagayan. Ito, ito kasi guys, nabili ko lang to, hindi ko na niripat. Kaya sa inyo, sa mga bumibili, mga baguhan dyan, pagka ganito, pwede nyo po silang iripat sa gusto ninyo. Pero hintayin nyo po munang uh, mag one week bago ninyo siya iripat galing sa bilihan, sa mga nagbebenta. Ayan. Ayan, ganito po yung nangyayari, nasusunog yung kanyang dito. Oh. Pagka nasobrahan ng tubig or na sobrang ano yung tubig niya. Pagka naman tuyong-tuyo, eh dito naman magdidilaw. Ayan, may mga bulaklak ko, kahit ganun siya, may bulaklak. Ito guys, natapos natin tong isa. Ayan o. Oh. Ayan, gaya nung kanina, nilagyan ko rin siya ng coco hash. Ito, lupa. Tignan nyo guys, ganito lang naman yung ano niya, yung ugat niya. Ayan, ganyan na may ugat niya, kaliliit. Hindi naman siya masyadong lumalaki. Gaya ng mga rubber tree or mga iba pang ano dyan. Ito guys, lagay na natin. Ito ko lang ilagay sa gitna. Ayan, kulay pink pa rin to. Lalagay natin dito. Pang moist niya. Kakapit kasi yan sila sa mga coco peat.
Thank you sa panonood guys, at sa hindi pa po nakapag-subscribe, kung nagustuhan niyo po ang aking video, please subscribe, like, and share.
Ayan guys, nilagyan ko ng mga ganito. Mga coco, coco, ano, coco hash.
Thank you!
Kasi yan ang gusto nila, ano. Para meron silang moisture dyan.